Kaugnay ng layunin ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan para sa dekalidad na edukasyon, nagbigay ito ng oportunidad sa mga guro tungo sa mas mataas na antas ng pag-aaral. Isinagawa ang Gurong Scholar Orientation noong ika-5 ng Setyembre para sa mga bagong benepisyaryo ng programa sa atrium ng The Bunker, Balanga City. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Governor Joet Garcia ang kahalagahan ng programa, gayon din ang paalala sa mga gurong scholar.
Saludo kami sa inyo bilang ating mga guro dahil kayo yung dahilan kung bakit patuloy pong umuunlad ang ating pong bayan at patuloy pong gumaganda ang buhay ng mga pamilyang Bataenyo.
Layon ng programang ito na higit pang mapatatag ang sektor ng edukasyon sa Bataan sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkakataon sa mga guro na makapagtapos ng kanilang graduate studies. Bukod sa scholarship, tiniyak din ng pamahalaang panlalawigan na may sapat na suporta at gabay ang mga benepisyaryo upang magtagumpay sa kanilang landas pang-akademiko. Sa pamamagitan ng programang ito, hindi lamang mga guro ang nabibigyan ng pagkakataong umunlad, kundi maging ang kanilang mga estudyanteng makikinabang sa mas mataas na kalidad ng pagtuturo. Upang tugunan ang patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kaso ng mga nakagat ng aso sa lalawigan, nagdaos ang pamahalaang panlalawigan ng Bataan sa pangunguna ni Governor Joet Garcia ng Bataan Rabies Control Consultative Committee o BRCCC meeting noong ika-5 ng Setyembre.
Pero maganda rin kung meron pong mga suggestions, no, pagdating sa amendments sa bukal, iba pang mga nakikita ninyong mas epektibong paraan upang mapatupad at ma-regulate nga natin, no, yung ating mga aso, pusa, mga pets, lalo na yung pagbabakuna sa kanila.
Nag-ulat din si Provincial Veterinarian Dr. Alberto Venturina hinggil sa pagpapatupad ng mga epektibong ordinansa para sa pagkontrol at tuluyang pagsugpo ng rabies sa Bataan. Kabilang sa mga tinalakay sa pulong ang pinakahuling datos kaugnay sa mga kaso ng rabies, ang executive order para sa reactivation ng BRCCC, vaccination target at coverage at iba pang mahalagang issue kaugnay ng rabies control. Opisyal nang naisabatas ang pagtatatag ng Bataan High School for Sports sa bayan ng Bagac sa bisa ng Republic Act No. 12239 na isinulong ni 3rd District Representative Congressman Gila Garcia.
Layo ng bagong batas na linangin ang talento at kakayahan ng mga kabataang atletang Pilipino sa pamamagitan ng dekalidad na edukasyon at espesyal na pagsasanay sa larangan ng palakasan bilang paghahanda upang maging world-class sports competitors. Sa pagtatatag ng Bataan High School for Sports, inaasahan ding mas mapalalakas ang mga programa ng pamahalaan para sa kabataan na magbibigay sa kanila ng mas maraming oportunidad na makapagsanay, makalaban at makilala sa mga pambansa at pandaigdigang entablado ng palakasan. Lumagda sa isang joint venture agreement ang pamahalaang panlalawigan ng Bataan sa pangunguna ni Governor Joet Garcia kasama ang QPAX Traffic System Incorporated at Public-Private Partnership Investment Center o PPPIC. Layo ng kasunduang ito ang pagpapatupad ng digitized traffic enforcement sa buong lalawigan. Sa pamamagitan ng QPAX Traffic System Incorporated, mas mapaiigting ang pagpapatupad ng batas trapiko gamit ang single ticketing system na magpapabilis at magpapasimple ng proseso sa paglalapat ng mga parusa at multa. Bahagi ito ng mas malawak na programa ng modernisasyon ng traffic management system sa Bataan upang matiyak ang mas ligtas, maayos at episyenteng daloy ng transportasyon para sa lahat ng motorista.